Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagsimula nga na pong magyabang si Jalen Brunson sa Eastern Conference. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinasabing pinakabagong super team na mabubuo ng Los Angeles Lakers ngayong season. Dahil nga po sa pagkakapanalo ng New York Knicks sa kanilang huling game laban sa Milwaukee Bucks, ay umangat na nga po sa wakas sa seventeen wins sa twelve losses ang kanilang record bilang ika-anim sa standings ng Eastern Conference. Sila na rin naman nga po nag-iisang team na tumapos sa seven game win streak ng top two na Milwaukee Bucks. Kaya kasabay nga po ng kanilang pagkapanalo, ay hindi na rin naman nga po napigilan pa ng kanilang superstar guard na si Jalen Brunson na magsimulang magyabang. Gayong sa kanilang ipinakitang performance pa lang ay napatunayan na nga po ng kanilang team na kayang-kaya nga po nilang talunin ng kahit sino mang malalakas na koponan na kanilang makakaharap ngayong season at sa darating na playoffs ng Eastern Conference. Ika nga isa na nga na pong ganap na contender ang koponan ng New York Knicks. Pero ayon na rin naman nga po sa ilang mga N B A analyst, wala pa rin naman nga na pong masyadong napapatunayan ng Knicks especially sa Eastern Conference, gayong napaka-consistent pa rin naman nga po ngayon ng kanilang buong kupunan. Isa pa, wala pa nga po silang masyadong napapatunayan kaya hindi pa rin naman nga po sila maituturing na championship contender ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinasabing pinakabagong super team na mabubuo ng Los Angeles Lakers ngayong season. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, sunod-sunod na nga po ang mga nagsilabasang trade sa Lakers upang sa ganon ay mapalakas pa nga po nilang lalo ang kanilang lineup at makabuo sila ng kanilang pinakabagong super team. Yes, ayon nga po sa isang N B A executive, sinusubukan na nga daw po ngayon ng Lakers na bumuo ng mas malakas na super team sa pamamagitan ng isang in-season trade. At isa nga po sa mga paraan para magawa nila iyan ay kung sakasakali man nga pong makuha nila pareho ang kanilang mga target na sina Zach LaVine mula sa Chicago Bulls at Dejounte Murray mula sa Atlanta Hawks. Yes, kapag nakuha nga po nila ang mga iyan ay makakabuo nga po ang Lakers ng isang mas malakas na starting lineup na kinabibilangan ni LeBron James, Zach LaVine, Dejounte Murray, Jared Vanderbilt at si Anthony Davis na hindi mauubusan ng opensa especially ng shooting sa mid-range at sa three-point line. Plus mas hihigpit pa nga pong lalo dahil dito ang kanilang depensa na maaari nga po nilang ipangtapat sa mas malalakas na contender ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.